Alright mga kamukil, magandang umaga sa inyong lahat. So umagang umaga mga kamukil, inumpisahan ko yung paggawa ng hagdanan nitong project namin para sa second floor. So yung una kong ginawa dyan mga kamukil, hinulugan ko yung pinaka lapatan ng ating runner sa hagdanan dun sa taas. Kasi ilili out ko siya dyan sa baba. Kunin natin yan, no? Ang ginawa ko dyan mga kamukil, kaya kailangan natin maghulog dyan para mula dyan, susukatin natin kung gaano kataas yung kailangan ikat natin sa ating runner para sa hagdanan, para sa sloping mga kamukil. So sa pagkuha naman yan na malalaman natin kaagad kung ilang steps yung magagawa natin sa ating hagdanan. O mula dyan sa taas mga kamukil, sukatin nyo lang hanggang sa flooring nyo, sa pinaka floor finish sa baba hanggang sa floor finish dun sa taas. Tapos divide nyo sa 20. O pag divide nyo sa 20 mga kamukil, yung 20 na yun, yun yung riser. Yun yung pinaka minimum o maximum mga kamukil, 15 to 20. Yung minimum natin dyan, pwedeng 15, maximum na yan 20 sa ating riser. So pagkatapos nyo ma-divide yan mga kamukil, magkano yung sagot niyan o ilan yung answer niyan, multiply nyo sa steps nyo kung anong lapad ng steps na gusto nyo. So sa akin mga kamukil, dahil aktualan to, kaya inaktual ko siya mga kamukil kasi medyo komplikado yung space na panglalagyan natin ng hagdanan. O 25. So multiply ko siya sa multiply sa 25. So kung magkano yung answer niyan, yun yung kailangan natin putulin na pang runner sa ating hagdanan upang yung ibinigay na steps, kung ilang steps ay makukuha natin paglagay natin sa ating runner. So yun lang po yung diskarte. Kaya nag-layout ako dyan sa baba mga kamukil para makuha ko yung pinaka-eskwala dyan sa baba. Ibig sabihin, pag nakuha natin yung eskwala dyan sa pagli-layout natin sa baba, paglagay natin ng ating mga steps mga kamungkil, yun yung susundan natin para tuwid na tuwid yung ating mga steps, no? Pantay na pantay siya lahat. So ngayon, ito yung diskarte ko mga kamukil, aktualan to. Kung gusto nyong walang sablay talaga mga kamukil yung pagkatrabaho, so aktualan, no? Ito papakita ko sa inyo. So ngayon mga kamukil, malamang ang tanong, kamukil, bakit ka ba nagli-layout dyan sa baba? Pwede naman yung hulugan sa taas, no? So yung problema ko kasi dyan mga kamukil, kung nakikita nyo may wall, so may existing na bahay yan, may gutter at saka bubong pa sa taas. Hindi ko kayang mahulugan kasi may nakaharang na bubong pa. So ang ginawa ko mga kamukil, dyan na lang ako mismo sa baba nag-eskwala, no? Total sa taas, eskwalado naman yon. So pag na-eskwala ko dito sa baba, ibig sabihin magkatapat yan sila doon sa taas. So ginawa ko to dito sa baba mga kamukil para yung runner natin sa hagdanan is malagay ko siya sa sentro, pinaka-sentro, no? Kasi doon sa taas, nakasentro po yan. So mula dyan sa eskwela ko mga kamukil, kunin natin yung pinakasentro. So sa ganung paraan, mailagay ko yung runner natin, yung hinawakan ko mga kamukil, no, sa pinakasentro. Ngayon, ang susunod natin gawin mga kamukil, gumawa tayo ng pattern. So yung pattern kaya ng mga kamukil, 20 yung riser niya, 25 naman yung steps niya. So inaktual ko siya. So nung na-actual ko na mga kamukil, nakuha ko na kung ilang steps ang magagawa o gagawin. So magputol na ako ngayon ng ating riser, pundasyon ng ating riser na kung saan doon natin ipapatong yung ating steps. So kung napapansin nyo mga kamukil, yung nilagay ko dyan sa baba ng 4x4, may nakikita kayong 1x1. Yan po yung aking pattern sa aking steps mga kamukil, no? Steps at saka riser. Kumbaga ginawa ko na siya una para pagkakabit o mailagay ko na yung ating runner, na-compute ko na kung gaano kahaba yung runner na ating ilalagay para makita natin yung ating sloping. So inaktual ko siya mga kamukil na dinikit yung aking pattern na steps at saka riser, no? 20 ay yung aking riser dito mga kamukil at 25 naman yung aking steps kasi yun lang po talaga yung kaya sa space na ginawan ko ngayon ng hagdan. Kapag ipipilit ko kasi yung 30 mga kamukil, unang-una may bubong tong bahay na existing. So pag akyat ng tao mga kamukil, mauuntog siya dun sa pinaka-gutter. So kailangan kong i-adjust na makalabas tayo sa pinaka-gutter para hindi komplikado, no? Hindi mauntog yung aakyat. So nung ini-adjust ko siya mga kamukil, papasalamat ako at nakuha siya sa 30. So hindi naman pwedeng gumawa ako nito ng mga may landing sa taas mga kamukil kasi pa-straight lang talaga yung pwedeng gawin dito. Okay. So yan na yung forma ng ating riser mga kamukil. Yan na. So paggawa naman yan mga kamukil, gawa lang kayo ng isang pattern. So sunod-sunod na yan. Ma-perfect nyo yung isang pattern, yan na yung gagayahin nyo sa paggawa. Yan. Kailangan naka-slant siya yung pakating natin mga kamukil kasi kung napapansin nyo, naka-sloping din yung ating riser. So pinaka-importante, huwag nyo kalimutan mga kamukil, kapag ganito aktualan, gagawa rin kayo ng framing ng ating steps. Yun yung pinapakita ko kanina na 1 by 1. O, pagkabit din ng ating riser mga kamukil, kailangan makukuha natin yung tayo niya, yung pinaka-straight na tayo niya. Kasi yung disadvantage dyan, kapag ilalapat lang natin diretso, di natin gamitan ng level na makuha natin yung tuwid. Pagkabit natin ng ating framing mga kamukil, yung iba lumalapat dun sa ating riser, yung iba naman nagkakaroon ng gap. Kaya mahihirapan kayong mag-welding. Dapat 0-0 yung pagkakat natin dyan. Ayan. Pagka na-check natin na Nasa tamang tuwid na yung tayo niya, iispat natin. So ginawa ko dyan mga kamukil, para walang sablay, gawa talaga kayo ng frame, no, na guide nyo. So ngayon, yan, nakita nyo yung frame ko dahil naitayo ko na ng maayos yung ating riser. Ang susunod naman natin gagawin dyan, itapat natin yung pinakagilid ng ating steps mga kamukil dyan sa ating riser para dyan natin maiweld siya ng maayos. Ngayon, pagtapat natin dyan, matapat, okay na siya, i-level natin. Kung sakaling wala siya sa level mga kamukil, ang gagawin natin dyan, ika-cut natin yung ating runner. Mag-cut tayo dyan na pwedeng ipasok natin yung ating framing na steps para makukuha natin yung nibelasyon o level ng ating steps, lalo na sa pagta-tiles natin dyan sa hagdanan. So yan, siguraduhin natin na yung gilid ng ating steps at saka riser is magkadikit talaga yan at straight na straight para pag weld natin walang problema. So ngayon, na-check ko na siya ng straight na siya, guguhitan lang natin. Itatapat lang natin yung ating pangguhit dun sa pinaka-frame natin. So yung guhit na yan mga kamukil, i-cut natin yan. So para malalaman nyo mga kamukil kung gaano kataas yung ika-cut natin pababa, baka kasi sumobra. Pag sumobra na mga kamukil, wala nang tibay yung ating frame kasi malaki yung nakukuha mong kinat mo. O iskwalahan nyo lang yan mga kamukil na naka 45 yung ano nyo, yung guhit nyo. Pagka ganyan, iskwalahan nyo lang na naka 45. Sa eskwala na yon naka 45, yun yung magtuturo kung hanggang dyan, hanggang saan lang kayo magka-cut. Yan. Nakat ko na siya mga kamukil. Yung kinat natin mga kamukil, no worry po yan mga kamukil na makukuha yung tibay ng ating runner. Kasi yung ipapalit natin dyan, yung pinakamismong frame natin. Matatapalan din ulit yan ng ating frame. Kinat lang natin yan mga kamukil para yung level ng ating frame makukuha natin. So may iba kasi mga kamukil, hindi niyan kinakat. Ang ginagawa, doon na nila ililivel pag nata-tiles sila. So ang disadvantage kasi na mangyayari dun mga kamukil, hindi pantay-pantay yung ating riser kapag ka ganon. So mabuting dito pa lang, sa frame pa lang, wala pa tayong nagta-tiles, hindi pa tayo nagta-tiles, ilibil na natin. Para paglapat ng ating tiles, yung pinakadulo na lang ng ating frame, pwede na natin yung sundan sa pagta-tiles natin. Hanggang doon lang din yung ating pagta-tiles. Ang gagawin ko ditong pang frame mga kamukil sa steps natin, hindi po yung tubular na ginagawa kong pattern, no? Pattern ko lang po yan. Ang gagawin ko dito is 1 in 1/2 na angle bar na may kakapalan din. No, tamang-tama yon, 1 inch yung ating buhos, tapos half inch yung ating tiles, no? So yun po yung ating o aking diskarte mga kamukil. Ngayon, nung nakat ko na siya, ibabalik ko yung steps natin na nakapatong dun sa ating riser, tapos level natin ulit, di ba? So level na level yan mga kamukil. Yun nga lang, disadvantage nito kapag kaaktualan is Matagal siyang gawin kasi aktualan to eh. Hindi pwedeng madalian, no? O, ang kagandahan lang dito, siguradong sigurado ka na walang sablay. Tsaka kapag ka ganitong mga klase mga kamukil, wag mo nang ipipix sa pag-weld, no? Huwag full weld ng full weld kaagad. Spot-spot lang muna. Saka na natin i-full weld kapag ka natapos na natin sa paggawa ng ganyan, mula dyan sa baba hanggang taas, wala na talagang sabay, perfect sablay, perfectong perfecto na, saka tayo mag full weld. So yan. O yun po, no? Ang diskarte, paulit-ulit lang mga kamukil yan. Kakabit naman ako ng isang riser natin. So ikakabit natin yan mga kamukil dun sa pinakadulo lang ng ating kinat, no? Dahil tuwid yun, ginamitan natin ng eskwala yung pagkakat natin. Itatapat nyo lang talaga sa pinakadulo ng ating kinat, no? So may pattern kayo lagi kapag kaganyan. Ayan, nung nakuha ko na yung tuwid, winweld ko na siya kaagad mga kamukil. Pagkatapos niyan ma-weld, ipapatong ko naman yung steps niya. So maguguhit na naman ako ulit kapag nakuha ko na yung perpektong pagkaanggulo niya. Yun lang, paulit-ulit lang mga kamukil ha. <coughs> So, excuse me mga kamukil. So yan mga kamukil, episode 8 tayo dito, paggagawa ng hagdan. So sa susunod kong upload mga kamukil, episode 9, abangan nyo, yung second floor dyan is may hubog na po yan, no? Sa within 9 days naming trabaho mga kamukil, may hubog. May hubog na po yan. So bali, ako yung nagtratrabaho dyan sa hagdan. At yung apat ko na kasama, doon din sila sa taas mga kamukil. Binigyan ko sila ng layout para sa framing ng ating pagpo-flooring. O ayan mga kamukil, oh. Dahil natapos ko na sa paglagay lahat ng mga riser at nakuha ko na yung mga level niya, nabutas ko na lahat. So ikinabit ko na yung ginawa kong pattern na steps, no? So yan po yung kagandahan kapag kaganito, lahat may pattern tayo, walang sablay. So ganyan po yung magiging forma niya mga kamukil. So sa pinakababa dyan mga kamukil, sa baba niyang kinabitan ko ng steps, may isa pa yan. No, bukas tratrabahuin ko yan. So yan lang mga kamukil, naway sana mai-share nyo itong video mga kamukil para naman makakatulong tayo sa mga taong gustong magbigay o gustong matuto sa larangan po ng construction. Yan, napakasimple at napakalinis. Thank you, maraming salamat mga kamukil.